Ala, ala, ala. Oh.
Wala dyan si Ninang mo. Sa ninang niya.
Oh.
Ah.
Nakarami kayo.
Yeah, meron ka?
Ayan oh. <laughs>
Sandali.
Oh, ala.
Bakit eh? Kaklase ako eh.
Three, four, five,
Uy, bestie ako nito.
Ala, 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 si Paula oh. Mm, si Paula oh.
three,
May walay, walay. May five ako. Five.
Dali.
Wait, wait lang.
Oh, oh.
Five.
Inaana na dire. Nakarami, <laughs> nakarami kaya yata. <laughs> Ayan. Dire mga idol, mga bata di sa Luzon. Kung kalagkalag, mag trick or treat sila, ayan. Pero sa probinsya sa Mindanao mga idol, wala gyud na inana sa mua. Dire oh. Mm, tagaan po sila oh. Tag singko singko oh. Murag <laughs> murag Pasko ba oh. Ayan, balhin po tas pikas, balhin tas pikas. Grabe, walang pinapalusot ng mga bata no. Wala man na sa bukid.
Happy Halloween!
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Nabutan lang si Madam. Pag yung may kasulay ana mga idol sa probinsya, pero sila diri oh. Oh, happy Halloween daw. Oh. Tagaan mo bugas diya karon. <laughs> Oh, nabigyan sila ng candy. Oh, la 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 la, oh, bahin-bahin. Bahin-bahin sila. <laughs> Ang galing mo. Oh, tara.
Sneakers.
Oh, doon na kay kay ano, kay kay Lolo Max daw. Ah, maraming barya si Lolo Max doon. Ay, punta kay kay Kinasam, kila Lolo Max, nag-aantay. Ah, sige, sige doon. Up, up, up. Tabi-tabi muna kayo.
Ay sus, nakada alo alo alo. Oh.
Wala dyan si Ninang mo. Sa ninang niyo.
Oh.
Oh.
Nakarami kayo.
Yeah, meron ka?
Ayan oh. <laughs>
O, sa akin di kayo pipila?
Ha? Lamang nato.
Ha?
Lamang nato.
Kay Mang Nato? Kayo, gusto niyo doon?
Dito sa akin. Dali. Muna kayo, ito muna, dali.
Oh, meron pa doon ah. La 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 la. <laughs> Nilusob, nilusob ang ano.
Hindi mo sinabi, di dapat. <laughs>
<laughs> Ay, la.
Eh, di mo naman yan ibibigay. Wala!
La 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 la.
Amin!
Ay, mamaya na kayo maghati pagkatapos sana.
Oh, five. Sandali.
Oh, ala.
Bakit eh? Kaklase ako eh.
Three, four, five.
Uy, bestie ako dito.
La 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 si Paula oh. Mm, si Paula oh.
One, three,
May wala, wala. May five ako. May five. Wala pa ako.
Dali!
Uy, wait lang.
Ay, oh.
Five.
Inaana na dire.
Ako!
Nakarami, <laughs> nakarami kayata.
Oh.
<laughs>
Yeah!
Dami kamay, ah.
Ah, babalik-balik yung iba.
Oh.
Oh, eh.
Ay!
Huwag nang balik-balik. Para lahat meron.
Yeah! Ay, tara!
Pero parang
Ayaw nga pala.
Oh, mura po ni Pasko, mga idol, murag Pasko ni dire inaani ba? Wala man nas bukid. Inaani sila mga lag dire, mga lag. Sila dire kay Manoy Pipito. Oh. Dire sila guys nag trick or treat sa M G B. Ayan, mo ni sikat sikat ni nga kananan dire sa Cavite, mga idol, sa Dasmariñas Cavite. Eh. <laughs> Wala, wala na, na si Manong, oh. Si Manong, si Manong. Hindi na, putas bulsa Manong, oh. Tara, oh, bunlot si Manong. Bunlot si Manong, oh. <laughs> Nang problema siya, <laughs> daghan kayo. <laughs> Oh, tag piso-piso lang. <laughs> Nang problema si Manong, sino bibigyan niya kay daghan kayo, oh. Oh, daghan ang kamot alam eh. <laughs> Mga bata.
Jenny na naman. Jenny. Jenny na naman eh. Jenny. Siya na naman magbibigay. Tapos
La, mga tindahan, ilang mga punteriya ni mga bataan eh.
Yan sila kay ano, Sinulin, Sinulin Store. Yan. So si Paula, gapatong-patong pa taon. Uy, sus. Tara, dalaga na. Oh. Patong-patong na po na siya.